Good morning, good morning mga idol. May bisita tayo idol ng ating mga alagang mga barako. Mga idol, ang ating mga alagang mga barako. Hindi pa sila mga idol na lilinisan. Tatapos lang nilang kumain mga idol. Mga idol, oh. Malalaki yan mga idol. Ang tumitimbang yan mga idol ng two hundred fifty kilos hanggang three hundred kilos mga idol. Ayan, mga idol, oh. Ayan, malaki yan mga idol. Yung iba idol dyan, naabot ng tatlong taon mga idol. Ang laki yan mga idol, oh. Yung isang yan, naabot ng three hundred kilos yan mga idol. Pag nasa labas sa idol yan, sa pati hanggang ano na, kulang-kulang hanggang dibdib na yan mga idol. Mga idol, oh. Mga idol, ang likod nun, no? At isang taas na idol ng pinakang ano, yung kaya ng kulungan mga idol. Mga idol, yung ganyan malalapad ang tiyan mga idol, yan yung natawag na G P, yung mga palahi niyang barakong ganyan idol, mga ginagawang inahin. Idol. Kaya may kulay idol sa likod yan ay may sugat yan mga idol, na sprayan idol ng gamot. Ay, laki eh. Ay, may ano hanggang sa, hanggang sa buntot. Sugat. May laki yan mga idol. Yung mga barakong yan idol, dito na rin namin tinuturuan niya na sumampa. Yung mga idol, yung barako yan, yung mga pang A I, artificial insemination. Nandito na lang muna tayo mga idol. Comment lang kayo mga idol sa next vlog natin kung may tanungan.